Bakit nagkakaroon ng atake sa puso ang mga kabataan? Kaya ito ay isang bagay na gustong malaman ng lahat. Kaya nararamdaman namin bilang mga cardiologist na ang mga pangunahing salik ng panganib ay marami at ang stress ay isa sa pinakamahalagang salik ng panganib para dito. Gusto ng mga tao na makamit ang lahat ng maaga ngayon at iyon ang nagdulot ng stress bilang isang napakahalagang salik. Ang polusyon ay konektado rin sa mga atake sa puso. Bukod pa riyan, ang paninigarilyo, diabetes at hypertension. Ang ginagawa ng stress ay pinapalala nito ang iyong panganib sa iba pang mahahalagang salik ng panganib para sa sakit sa puso tulad ng diabetes at hypertension. Kaya stress ang susi, kakulangan sa tulog, walang ehersisyo at pagsubok na gawin ang maraming bagay sa maikling panahon ay minsang nagdudulot ng maraming stress sa sinumang individual. Iyon ay nagpapataas ng gawi sa paninigarilyo, nagpapataas ng gawi sa pag-inom at sumisira sa pamumuhay. Ngayon, ang siklo ng mga pangyayaring ito ay humahantong sa mga atake sa puso sa mga kabataan.